Bounce.
Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, ngayon nga po ginaganap ang Chills and Treats ng mga kids dito sa Robinsons Town Mall, Malabon. So ito yung mas kilala natin sa Trick or Treats. At handa na nga pong tumanggap ang ating mga kids ng mga treats or candy, suot ang kanilang mga nakakaaliw at mga pinaghandaang costume. So makikita natin ang iba't ibang klaseng mga costume. Sobrang nag-effort yung mga parents or yung kanilang mga guardians para paghandaan ang kanilang trick or treats. Napaka-creative talaga nating mga Pinoy. Umagap nga po ako ng pasok ngayon. Alauna pa yung pasok ko pero twelve ten ay nandito na po ko sa store para ihanda yung mga candies po na gagamitin or ipapamigay po natin sa mga kids. So bali ito po yung nabili natin sa Divisoria. Kung hindi nyo po po napapanood yung sikat na bilihan ng mga candies sa aking nakaraang vlog ay pwede nyo pong panoorin. Yan. Tapos ito po yung ginawang box ng aking mga partner, si Danilo at saka po si Jomar dito. Yan, hindi mo akalaing lalaki yung gumawa nito. Napaka-creative po ng dalawa. <laughs> Especially si Danilo, siya po talaga yung nag-isip or siya po yung nag-ano po, nag-initiative na gumawa ng gantong box para daw po may lagayan yung ating mga candies. Yan, isa talent talaga. Galing. Sa kasalukuyan ay nagkakaroon nga po ng program ngayon ang mga bata sa event center dito sa Robinsons Town Mall, Malabon. At tara at sisilipin natin kung ano yung mga kaganapan nila doon. Let's go!
Hirap pag first aid. Okay. Ah, sige. Singerist dapat kumakanta. Okay. Singerist ha, singerist. Hindi ako kumakanta pero tinutulak ng mga bata. Okay. Kumakanta ba si Mami? Okay, Mami na. Ah, lapit kayo dito. Let's have them introduce. Asa na po yung mga...
Defina. Navina? Defina! O, diba? Ang gaganda ng mga pangalan ng mga bata. Okay. Kahit anong request, mga anong, anong chandelier, ganyan. Pwede. Palagi daw. Request so much, King, for that beautiful song. Okay, next mommy, hindi daw po siya singerist.
Dito po ang ano, dito po ang registration. Tabi ng Christmas tree.
And we have a prize. Alright, bring me! Bring me a cute photo of you at the photo booth station. Super unique, Severy. Okay, balik.
Again,
Wow naman! Ang cute-cute to sing through the years. Alright, here we go. Sophia.
This is one song that we are government sun is by my head.
Blow! Blow! Napakaganda ng ano po, gawa ni Jomar. Ay, gawa ni Danilo. Ano palang ambag mo rito sa ano, sa box? Jomar. <laughs> Nahihiya pa to. So thank you pala mga kuys sa paggawa ng ating ano, napaka-creative na box. I- Ite-treasure natin to. Gagamitin pa natin to sa mga susunod na taon. Dahil dyan, o kayo muna mauuna natin bigyan ng candy. O pre. Mar, parehas lang yan. Ano lang, nagkaiba lang daw ng kulay. So balik kayo yung magbibigay ng ano, nitong mga candy sa mga bata. Magbibigay ah, hindi mag-ano ah, hindi tatago ah. Mamaya kayo pa kumain. <laughs> Ayan. Ayan po, may ano na. May mga pumupunta na po na mga bata para humingi po ng candy. Hello, bebe.
Ayan na po sila, nagdadatingan na po yung mga kids. Let's go! Pasok ikaw, bebe, pasok! Daw!
Ang kapatid mo?
Bebe.
Oh. Ano ba dyan gusto mo? Hi! Hi! Uh, aso ito. Oh, yan.
Mamaya po dito. Doon kaya sa kabila po. Ay, ay pala si ma'am. Sorry ma'am. Nagpapa-video din ako eh.
Oo nga, dapat dito ka. Dapat parehas na kayo magkatabi kayo.
A, A ka muna dyan, pre. Isa lang, A. Kage, Kage Bunshin, Naruto. Hala, si Maleficent. Uy, sino to? Si Harry Potter? Hi! <laughs> Ayun, Ken, baka gusto yung Ken din. Hi!
Kaya kay Kuya! Thank you po, Kuya! Thank you!
Ayan, so tayo po ay maglilibot din at titingnan natin kung ano, kung marami pang naglilibot ang mga bata. Dami dito sa Daiichi sa Japan. Dito po sa second floor ay napakarami pa rin po ano. Napakarami pa rin bata na nagtitrick or treats.
A few moments later.
<laughs> So tumba na po yung ano natin. Tumba na ang lata. Pero halos lahat naman po ay nabigyan. Meron po talaga hindi lang talaga. Yeah. Meron ng mga hindi inabot. Kaya lang two hundred pesos lang po talaga yung budget natin. Kaya susunod ay magdadagdag na lang po ulit tayo.
One eternity later.
Ayun lang mga kayami, habang nag-e-edit ako. Nakalimutan ko palang mag-outro kanina dahil busy rin po sa trabaho at weekend nga po. Gumawa ako ng maraming reports. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!